Na strictly namin ipapatupad, ang lahat po ng tao dito may isang pass lang para makapagsalita. Yes po. Isa lang po per lahat na po yon. Kasi ang dami po natin dito. And on the previous kapihan, yung iba hindi po nabigyan ng chance makapagsalita. So yung isang beses po na pagsasalitaan nyo, piliin nyo pong maigi kung saan yung topic gusto magkomento. Okay, naririnig po ba? Piliin po nating maigi kung saang topic po natin gustong ibigay yung suggestion natin, ideas or opinions natin. Since isang beses lang po kayo magsasalita, bibigyan po namin kayo ng 2 minutes. Huwag po kayo mag-alala kasi kahit ang host natin ngayon, meron lang pong 2 minutes per topic para ma-manage po natin yung time natin. So again, wala po munang magdi-discuss sa katabi nila. <laughs> Kasi parang nagkakaroon tayo ng isang meeting sa loob ng isang meeting. Nagkakaroon tayo ng sariling kapihan. And this kapihan is, approach is parang pangkalahatan. Again, respeto for the host, respeto for tagapagdaloy. Ayun lang po, ibibigay ko na po ang ating mikropono sa ating host group, which is BBMP.
Yan, alright. I think we could start na po. Once again po, magandang buhay sa inyong lahat. At welcome po sa Kapihan at Talakayan ng Bagong Pilipino.
Muli po, magandang buhay sa inyong lahat. Maligayang pagdating po sa kape, diskurso at pagbabago. Inaanyayahan po namin ang lahat na tumayo para sa ating pambungad na panalangin. Sa katahimikan ng ating puso, sama-sama po tayong manalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, pugad ng karunungan at pag-ibig sa tanan. Kami po ay nagpapasalamat ng lubos sa iyo sapagkat kami muling inyong pinangagtipon-tipon upang magsalo-salo at magkaroon ng pagkakataong matamasa muli ang iyong biyaya. Dakilang Diyos, pakabasbasan mo nawa ang pagtitipon na ito. Puspusin mo kami ng banal mong espiritu upang kami ay maging produktibo sa usaping ito. Pakabasbasan mo nawa, Ama, ang Bagong Pilipinas Party List na siyang host sa pagtitipon na ito. Lalong-lalo na po ang aming Congressman Ariel Defensor Gumban. Gayon rin po ang mga masisigasig na miyembro ng BBMP. Ipahintulot mo nawa, Ama, na ang adhikain at layunin ng partido ng Bagong Pilipinas ay mapaglingkuran nawa ng may kaayusan ng inyong bayan. Papuri at pagsamba ay tanging sa iyo lamang, sa ngalan po ng iyong isinisintang anak na aming Panginoong Kristo. Amen.
Yan, maraming salamat po, makakaupo na po ang lahat. At una po, ayahan niyo pong ipakilala po namin ang bawat isa. Siyempre po, ang leadership po ng BBM Pilipinas sa pamumuno po ng aming National President at of course ngayon po ay nominee ng Bagong Pilipinas Party List, Sir Ariel Defensor Gumban. Palakpakan po natin. Susunod naman po, ang aming pong isa sa aming mga director for special concern, si Boss Tito Di Perio. Ang Vice President for Finance, ang First Lady ng BBM Pilipinas, Ma'am Shai Viray. Ang inyong lingkod po, Jetro Viray, Social Media. At ang isa pa po sa City Director ng Manila, si Kagawad Annabel Ariones. Pinapakilala rin po ang aming head ng vlogger, si Sir Venancio. Siya po yung magko-coverage ng ating event for today.
Magandang umaga din po sa inyo lahat. Ako po si Michelle Asuncion, isa po sa mga BBM Youth. At ngayon naman po, ating pasalamatan at bigyan ng isang pagkilala ang ating pong participant sa talakayan na ito, ang ating pong One Movement sa pamumuno po ni Sir Marlon, Blessed Movement. Palakpakan naman po natin. Gayon din po, nandirito rin po si Sir Herbert. Yan, palakpakan naman po natin, magandang buhay po, Sir Herbert. Gayon din po, kay Sir, mula po sa opisina ng MBBP, Sir Bong. Yan, good morning po. Yan, Sir Bong. BBM, Youth headed by Sir Harold. Yan, palakpakan naman po natin si Sir Harold.
Si Sir Tim, yan.
Yan, si Sir Tim.
Shout out, Sir Tim.
Yan, MPR headed by Apo. Yan, magandang araw din po. IBP headed by Sir Winnie. Palakpakan naman po natin si Sir Winnie. At ngayon din po, we would like also to acknowledge the presence ng lahat po ng mga kabataan na dumalo sa ating pong kapihan ngayong araw na ito. Palakpakan naman po natin ang mga pag-asa ng bayan.
Yan, at syempre po, habol din po ang ating pong convener ng Bagong Pilipinas Citizen Movement, si Ma'am Claribel David. But of course, let's also welcome and acknowledge the presence po ni Ma'am Janelle. Palakpakan po namin. It's our privilege. <laughs> Ma'am. Alright, so I think we're all set. We're all good na po para i-discuss ang West Philippine Sea. So talaga naman, partner, napakaganda ng pag-uusapan natin today.
Yes. Isa po ito sa mga kontrobersyal na usapin na talagang tiyak naman po natin na hindi mawawalan ng topic ang ating pong mga makikinig sa araw na ito.
Yan. And of course, bago po tayo mag-umpisa sa ating discussion, alam ko po ang lahat is magiging seryoso na tayo sa discussion. But before that, I wanted to share a very quick icebreaker po sa lahat. Ayan. So kung nakita niyo po, ano po yung naka-flash sa screen natin? Heart shape. So ang heart po is spelled as H-E-A-R-T.
T. Yan. So kung tatanggalin natin yung letter T, here. Kung tatanggalin po natin yung letter H, here. So kung puputulin po natin yung mga tenga natin, pero wag po natin gagawin <laughs> dahil delikado, kita niyo po yung image, at kung pagtutuglungin natin, ano po mabubuong shape?
Heart.
Heart. So ang ibig sabihin po, may correlation yung pakikinig at yung puso natin. Para yung gagawin natin ngayon, makikinig tayo na may pangunawa, na may puso, at the same time, magsasalita rin tayo kung ano po yung nasa puso natin. Alright? So I think we're all set. So for West Philippine Sea, bago po tayo magkaroon ng talakayan, hayaan nyo pong mag-play kami ng isang video patungkol po sa West Philippine Sea.
South China Sea is a 3.5 million square kilometer bit of sea that lies surprisingly south of islands, the Spratly Islands in the south and the Paracel Islands in the north. The dispute is basically a territorial dispute between those six countries about who has territorial rights in the area, and a lot of the tension revolves around China's somewhat expansive claim. China claims historic rights to about 80 to 90% of the South China Sea via what's known as the Nine-Dash Line, which is based on an unofficial 1936 map by Chinese cartographer Bai Meichu. China's claims are clearly inconsistent with the UN Convention on the Law of the Sea, to which China is a signatory, which defines a state's territorial zone as being 12 nautical miles from a state's coast, and its exclusive economic zone as being 200 miles. For context, the furthermost point of China's 9-dash line is about 1,200 miles from its shore. Obviously, China's claim has also generated some tension with other South China Sea countries. The China-Philippines dispute mostly centers around the Second Thomas Shoal, which is basically a protruding reef about 200 kilometers from Palawan, but more than 1,000 kilometers from China's southern Hainan Island. The shoal is widely considered part of the Philippines, and an international tribunal in 2016 ruled that China had no legal rights to the shoal, which lies within the Philippines' exclusive economic zone.